So what's up po sa inyong lahat mga kapareng. So ito, panoorin po natin ang isang interview po ni Mayor Vico kung saan aba ay may mga binanggit po si Mayor Vico na talagang tiyak na matatamaan po yung mga corrupt politician sa ating bansa. Especially po yung mga sangkot sa mga anomalya at pagnanakaw sa pondo para sa flood control project ng gobyerno. Panoorin po natin.
Corruption. Kailangan hindi siya maging katanggap-tanggap. Uh, I think unfortunately through the years, that's really what's happened. Uh, it's become accepted.
Corruption. Kailangan hindi siya.
Naging katanggap-tanggap siya sa atin lahat. Uh, and I think all of us are guilty here. I think, and, and, and I think that's the first step in if we want to fix this. Kailangan aminin natin na at some level, all of us are guilty here. Hindi ibig sabihin may natanggap tayo. Pero ibig sabihin at some point, hinayaan natin eh.
Kaya po para po sa mga anak ng mga politiko at mga kontraktor po na sangkot sa matinding pagnanakaw ng pera sa gobyerno, mahiya naman po kayo. Grabe po yung mga anak ninyo. Grabe kung mag, uh, grabe po nila ipagyabang sa social media. Yung isa nakapag-travel na raw, no? Sa tatlumpu't pitong mga bansa sa buong mundo, ah. Nakapag-travel na raw sa iba't ibang bansa. Kumain daw sa restaurant sa France, nagkape sa Italy. Eh, kulang na nga lang, di ba, magpunta ng Africa. Yun. So, itong mga anak ng mga politician na ito, itong mga anak ng mga kontraktor na ito na sangkot sa matinding pagnanakaw sa flood control project po ng gobyerno, nakakahiya. Finiflex nyo pa sa, sa social media yung karangyaan ninyo, yung kayamanan ninyo. Pero hindi nyo alam, pera po ng taong bayan yan na ninakaw lang ng pamilya nyo, tapos eto, napapakinabangan nyo. Kaya para sa akin, dapat po talaga araw-arawin nating ipahiya itong mga politician na ito, itong mga tao na ito, mula sa mga anak nila. Huwag nyo pong tatantanan, 'di ba? Kaya tama lang po ang ginagawa ng mga kababayan po natin sa social media, sa TikTok, sa Facebook, na patuloy po nilang pinapahiya itong mga anak ng mga politician na ito at maging yung mga tatay nila, yung mga pamilya, mga magulang nila na sangkot sa mga nakawan. Kasi pera po natin yan, pinaghirapan natin yan, tapos nanakawin lang, di ba?
Na pumayag tayo uh, na naging perception natin or thinking natin na hindi, ganyan talaga. Pag politiko, talagang yayaman yan. Pagka uh, mayor na, talagang yayaman yan. Ganun talaga. Parang naging accepted siya eh. Uh, kahit magtanong tayo sa ordinaryong Tao, mag, mag-random survey ka, tanungin mo siguro, ang politiko ba yumayaman? Mo, karamihan sasabihin, oo eh. Naging accepted eh.
Hmm.
And I think that's the first step. We have to challenge that thinking, challenge that
Well, kung pagbabasehan naman po kasi natin yung sweldo ng isang politiko, maaari naman po talaga siyang yumaman, pero sa maayos po na paraan, sa paanong maayos na paraan, di ba? Well, kung sumasahod ka ng one hundred thousand monthly, two hundred thousand monthly, four hundred thousand monthly, pwede-pwede ka naman pong yumaman. Pwede ka pong may maipundar na mga gamit, di ba? May maipundar kang bahay, sarili mong kotse, pag-aari. Pero sa maayos po na paraan, paano po sa maayos na paraan? Kung yung sweldo mo ay gagamitin mo sa mga negosyo mo, sa mga investment, sa mga legal na investment, and so on and so forth, di ba? Yun po yung mga paraan. Tanging mga paraan po para ang mga politiko ay yumaman. O pwede naman kaya sa pag-iipon kasi makakaipon ka naman sa sweldo mo, di ba? Maliban na lang kung wala kang gagastusin. Pero kung yung sahod mo bilang politician ay inilaan mo sa mga negosyo, sa investment, pwede ka naman po talagang yumaman pero hindi po ganun kadali, di ba? Aabutin pa yan ng ilang taon bago mo talaga maabot yung tunay na yaman na galing po sa maayos na paraan. Pero kung yung isang politiko ay bigla pong yumaman after two years, after three years, ay doon ka na po magtaka. Mas lalo na kapag after one year sa pwesto o kaya month pangalan sa pwesto. Tapos, so di ba marami pong mga politiko sa atin mga pareng na isang buwan, uh, anim na buwan matapos maupo, eh bigla na lamang nagkaroon ng malaking bahay. Bigla na lamang nagkaroon ng madaming kotse, madaming pag-aari, di ba? Sa loob ng ilang buwan, tapos kung sweldo lamang po ng isang politiko, hindi po yun kakayanin. Maliban na lang kung ilalaan mo sa mga negosyo, sa mga investment mo, pwedeng pwede, pero maraming taon pang aabutin bago dumating yan. Kaya doon ka magtataka sa mga politiko na to.
uh, system, challenge that culture. Basagin natin yun. And the first, again, uh, isa sa unang kailangan gawin, pag-usapan natin.
Hmm, hot topic now online is yung mga vloggers, social media influencers, content creators na nagfa-flaunt ng wealth nila and then apparently connected pala sila sa isang contractor.
Mm. Oo.
Do you think that should be frowned upon?
Oo.
Or at least should we build a mindset na kapag nakakita tayo ng wow, sobrang yaman, dapat ba may instant instinct na tayong ma-develop na saan muna galing?
Hirap ano kasi wala naman masama maging mayaman kung galing yan sa maayos na paraan, kung pinaghirapan yan. Kung pinaghirapan mo o pinaghirapan ng pamilya mo yan, wala naman masama. Uh, of course, as public officials, we have a code of ethics. Uh, ostentatious display of wealth is also not good regardless of the uh, source. Uh, but siguro, pero siguro yung mga nakita talaga natin na connected sa Contractor. Sila naman nag-post nun online, di ba? So, bigyan natin sila ng atensyon kung gusto nila.
<laughs> Pero as you mentioned, medyo accepted na nga na instead na i-question kung saan galing to, it's parang di,
Ka- yeah, uh, tama ka dun. Talagang, yun nga eh, I think that's one proof o mat- malakas na ebidensya na yun na naging katanggap-tanggap siya. Parang hinahangaan pa natin. Uh, I, I guess everything that's happening now, for, for, for the better. I think it's all for the better. Papaisip na
Kaya nga po, nakakahiya yung mga anak ng mga kontraktor, di ba? Sina Claudine Co, sina Gela Alonte, and so on. Yan, yung mga, ano yan, I guess mga anak yan ng mga kontraktor o kaya politician. Nasangkot po ah sa mga anomalya sa flood control project ng gobyerno. Grabe. Imagine, finiflex mo yung bago mong kotse, bago mong condo, bago mong damit, bago mong sapatos na worth of three hundred thousand plus, two hundred thousand plus, fifty thousand plus, meron pang five hundred thousand plus, pero hindi mo alam, o baka nga alam mo talaga, nagbubulag-bulagan ka lang, na ang pera dyan ay galing mismo sa mga tao, sa mga Pilipinong kumakayod araw-araw, nagpapakahirap para lamang buhayin ang sariling pamilya at makaambag ng buwis sa gobyerno. Pero anong ginagawa ng mga to? Kinukuha lamang nila, napapakinabangan lamang nila sa mga sariling luho nila, kung anong pinaggagawa nila. Kaya nga po, darating ang araw, meron ding huling hantungan tong mga to. Merong karma sa mga taong ganto, sa mga sakim.
tayo ngayon, di ba? Pag may nakita na tayo, pinagmamalaki yung
travels.
travels, luxury cars, uh, nasa yate nagpa-party, gano'n.
Kahit na hindi pa nagtatrabaho.
At least, ngayon, oo, uh, papaisip tayo. Papaisip na tayo. Kasi ako, marami naman akong kakilalang mayayaman, may malalaking negosyo, pero di naman, di naman ganun. <laughs> Di, di, kahit mga, siguro,
Sample po natin mga kaparing si Ramon Ang, di ba? Bilyonaryo po yan. Isa po yan sa mga pinakamayamang tao sa buong bansa. Pero makikita ba natin siya na finiflex niya yung pagta-travel niya abroad, mga bago niyang gamit, di ba? Madalas pa nga sabihin ni Ramon Ang na yung kanyang mga anak ayaw niya na maging arugante. Di ba? Gusto pa nga ni Ramon Ang na yung kanyang mga anak ay sumabay sa pagkain ng mga trabahador nila. Hindi mo makikita si Ramon Ang ng kayabangan, finiflex. Kahit yung mga anak ni Ramon Ang, di ba? Hindi mo makikita ang finiflex nila yung mga bago nilang gamit, et cetera and so on. Sample din po natin si Mayor Leni Robredo. Yung mga anak ni Mayor Leni, finiflex ba nila yung mga bago nilang gamit, mga travel abroad nila? Di ba? Kung yung mga anong yaman na meron sila. Hindi po. Kasi nga humble itong mga anak ni Mayor Leni Robredo, napakabait.
'Di ba? Bukod dyan, eh alam kasi nila na hindi magnanakaw yung nanay nila at wala silang ganong kalaking halaga, 'di ba? Di tulad ng mga to na meron ng malaking halaga galing naman sa nakaw.
Pabilyonaryo na, hindi mo naman ma-afford yung ganun eh.
Mm.
To, uh, without mentioning specifics, yung mga ibang nakikita natin even on social media, parang imposible eh. Uh, unless hindi pinaghirapan siguro.
And branding it as aspirational.
Oo, oh, yun nga eh.
Mm.
Sabi nga, dati ang usong mga kwento, from rags to riches. Ngayon daw, ang uso ng kwento, from rubs to riches. Kaya medyo <laughs> nakakalungkot. Uh, pero kailangan nga, pansinin natin yung mga ganong kwento, yung mga ganong pagkakataon. Uh, gawin natin siyang hindi normal at uh, gawin natin siyang hindi nakaka-inspire.